Brand new na yan? Pudpud naman siya ito ah.
Sir, ito. Ito pa na po.
Pero wala na to eh.
Quality na rin, oh.
Palitin na to, ma'am. Mga gulong natin.
Opo, sir. Meron po kami preventive maintenance. Every, every uh, ten thousand po. Mina, mini-maintain po yan.
Ito, wala na to oh.
Ito, wala ito.
Wala na to.
Ay, ito nga, sir, wala na.
Wala na to, ma'am oh.
Ma'am, ito, wala na, oh.
Wala na oh.
Hindi na lumulubog yung kamay namin.
Di ba, aking kamay mo. Oh.
Hindi na nalubog yung kamay namin.
Oh. Pat, pati, ito nga, mahaba kuko niya. Hindi niya pa malubog eh.
Sige po, papacheck po namin agad. Papalitan po namin agad.
Huwag nyo na muna gamitin to. Wala pa kayo extra bus?
Opo, meron po.
Ha? Palipat nyo na muna lahat yung mga ano nyo.
Ito ano to? Batangas.
Wala nang spike.
Wala na eh.
Saka ito, nakaka na.
Magandang umaga po. Ah, from Banoy Lopez po of D O T R. Chinecheck lang namin yung, ah, kung yung mga kailangan sa isang bus para sa inyo din po. No? So, hindi po kami mag-aabala masyado. Tingnan lang namin yung gulong. Tapos tingnan dapat may fire extinguisher, mga ganun lang po. Ha? Para sa, sa inyong kaligtasan also. So, ha? Not to, ano. Thank you, Nay, ha? And have a safe trip. Thank you po. Thank you po.